So nung nakaraang araw nga pala guys, grabe, sobrang lakas nga pala ng ulan. Kaya yung aso naming si Whitey tsaka si Muning hindi makalabas. Simula umaga nga pala nakaabang na sila dyan. Alas kwatro na nga pala ng hapon nalaman ko hindi pa kami nakapagbukas ng computer shop. Kaya magbibinalot na lang ako ng kanin tsaka ng ulam para sa comshop na lang ako kakain. Sakto nga rin pala yung ulam nga pala namin dito yung favorito kong talong. Bago nga pala ako pumunta sa comshop, magdudurog nga pala muna ako dito ng yelo. May paninda kasi kaming soft drinks tsaka tubig sa comshop. At dahil wala nga pala kaming ref ay cooler lang yung gamit namin. Paalis na sana ako kaso nakalimutan ko nga pala yung susi. Tapos yung tubig nga palang iinumin ko sa comshop, nakalimutan ko rin. Grabe talaga kapag nagmamadali, ang dami nakakalimutan. Hindi ko rin na-realize na ang dami ko na rin palang bitbitin. Kaya Kaya no choice, yung binalot ko nga pala, nilagay ko na dito sa cooler. Tapos yung favorite na ulam ko nga palang talong guys, ay nakalimutan ko rin. Ganito na siguro guys kapag tumatanda na. thirty-one years old na rin kasi ako kaya hindi na nakakapagtaka. Pagbukas ko nga ng com shop guys, ito nga pala yung tumambad sa akin. Yung mga plastic bottle nga pala namin, dalawang sako na. Magtatatlong sako pa nga dahil ayaw pa ibenta ng mga bata. Yung mga naipon kasi namin dito mga plastic bottle guys, pinapamigay ko lang sa mga bata. At kung sino nga pala yung nagbenta, kanila na yung pinagbentahan. Kahit ganito nga lang pala guys, medyo malaki na rin yung pinagbebentahan namin. At yung customer nga pala namin ngayon guys ay dadalawa lang. Yung iba kasi guys sa iba na naglaro. Ganon talaga nangyayari kapag matagal nagbubukas. Pagkababa nga pala ng mga gamit ko guys, tinanggal ko kagad yung kanin. Baka kasi mamaya pagkakain ko malamig na. Dito ko nga rin pala na-realize na hindi ko nadala yung ulam. Kaya bala ko bumili na lang ako sa iba. Nilagay ko na nga rin pala yung mga yelo sa cooler para kapag may bumili malamig na. At syempre pati yung mga tubigan ko dito ko na rin nilalagay. Yung lamig nga pala nito guys umaabot hanggang kinabukasan. Nagugutom na nga rin pala ako guys kaya bumili na ako dito sa tapat namin ng manok. Halos araw-araw ko na nga pala tong inuulam guys dahil sobrang mura nito. Yung isang piraso nga pala ng manok ay forty pesos lang. Tapos yung amoy nga pala nito kapag niluluto ay sobrang bango. At ayun nga guys, yung binayad nga pala ng dalawang customer ko, ito yung pinambili ko ng ulam. Wala kasi akong dalang pera kaya binawas ko muna sa com shop. Kaya ayun, nalulugi yung com shop gawa ko. At yung malupit nga pala dito guys, nangangati nga pala ako kapag kumakain ng manok. Hindi naman siya ganun kalala kaya okay pa. Tsaka guys, mag-iinarte pa ba ako? Eh wala na nga ako makain. Maya-maya nga pala guys, umabot na nga pala ng kadiliman. Parang ghost town na nga pala yung nangyari dito sa lugar namin. Kasi yung naglaro nga pala ngayon ay bilang lang sa kamay. Tapos yung kinita nga pala ng com shop guys ay one hundred pesos lang. Tapos babawasan mo pa to ng forty pesos dahil pinambili ko ng ulam. Grabe guys, sobrang nga pala ako nalungkot dito dahil isang araw, isang daan lang yung kinita. Grabe yung pagkakalugi ng com shop guys, parang gusto ko na isuko to. Gusto ko pa nga mag-antay baka kasi may maglaro pa mamaya. Kaso baka mapuwit lang ako para lang sa wala. Kaya lesson learned, kailangan talaga magbukas ng maaga. Kasi sa umaga nga pala guys ay maraming bata naglalaro. At usually yung mga customer nga pala namin dito ay mga bata lang. At yung mga O G player ko nga pala guys ay hindi naglaro ngayon. Mga busy yata kaya wala akong customer ngayong gabi. At yung nakakalungkot nga pala dito guys ay uuwi nga pala ako mag-isa. Tuwing umuwi nga pala ako ng hating gabi guys ay palagi ako may kasama. At yung palagi ko nga palang kasamang umuwi ay si Boy Ubo. Takot yata mabasa kaya wala ngayon. At ito nga pala yung lugar namin guys, nakakatakot dahil ako nga lang pala yung tao ngayon. Kaya sana wala akong makasalubong ng multo.